Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan. Ngayon ay November 9, araw ng Sabado. At dito sa ating programang Hardin ng Panalangin, tayo ay patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At tayo ngayon ay mapapaalalahanan kung ano ang mga bagay-bagay na kinamumuhian ng ating Panginoon. Makikita natin yan, ano? Yaan nakalagay din doon sa aklat ng Kawikaan. Mag-aaralan natin ng isa sa mga kinamumuhian ng ating Panginoon. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kaming muli sa inyong banal na salita at sa marami pong kapamaraanan. Tanging hiling namin, Panginoong Diyos, ay karunungan at kaalaman upang maisapamuhay po namin ang inyong mga utos at panuntunan at nang sa ganon makaiwas din kami, Panginoong Diyos, sa mga bagay na hindi nagbibigay kaluguran sa inyo. Patnubayan mo kami ngayon, mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Paglago sa pananampalataya pa rin ang isa sa aming mga kahilingan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating Puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa.
Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo ay magkawalay.
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan.
At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal.
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan.
At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na
nagmamahal. Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan.
Sikapin sa ating pagtungo, ipamalita sa buong mundo.
Pag-ibig ng Diyos na siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo.
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin,
Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayong magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na
Devising Evil. Ito ang ating tema sa araw na ito at kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Kawikaan in the Book of Proverbs. Garalan natin ang Kabanata 6, mga talata 16 hanggang talata 19. At ito ay patungkol sa parental counsel. At alam naman natin, madalas ko pong nababanggit dito na ang primary audience ng may akda ng Aklat ng Kawikaan ay walang iba kung hindi ang mga anak ni King Solomon at ang mga aral na kanyang binilin sa kanyang mga anak, ito po ay angkop sa atin. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Kabanata 6 sa Aklat ng Kawikaan. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang verse 18 lamang, ang talata 18. At nabanggit ko nga po kanina, ano ba ang mga bagay na kinamumuhian ng ating Panginoon at isa o at least dalawa sa talatang ating pagtutuunan ng pansin ay makikita natin ang mga bagay na kinamumuhian ng Panginoon na dapat nating iwasan. Ganito ang ating mababasa sa Kawikaan, Kabanata 6, talata 18. Sabi rito, ang pagpaplano ay masama. Ang pagmamadaling gumawa ng masama. Ayun yun, yung sinasabi rito, ulitin ko po yun. Ang pagpaplano ng masama, ang pagmamadaling gumawa ng masama, ito ay isa sa kinamumuhian ng ating Panginoon. Sa wikang Ingles, gagamitin ko lamang po ang New Living Translation. Proverbs chapter 6 pa rin, verse 18, a heart that plots evil, feet that race to do wrong. Ito ang sinasabi sa wikang Ingles. Alam mo kaibigan, sabi nga rito sa Kabanata 6 dito sa Aklat ng Kawikaan, eh merong mga 7 bagay, no, which are an abomination to God. Kasuklam-suklam sa harap ng Panginoon. There are 7 things which are an abomination to the Lord, no? At ito po ay paglalarawan, itong pitong ito na kinasusuklaman ng Panginoong Diyos. Ito ay paglalarawan ng isang tao na, kaibigan, nagiging ugat ng mga alitan, nagiging ugat ng hindi pagkakasundo-sundo. Yan ang sinasabi rito. Kung ikaw itong inilalarawan, kung minsan ganyan din ang paglalarawan sa atin, ano? Tayo ba ay, kumbaga sabi nga sa salita rin ng Diyos o sa aklat ng Mateo, bilang mga mananampalataya, we should be peacemakers. Tayo ba ay nagiging daan upang magkasundo ang ating mga kaibigan o mga mahal sa atin na maaring may alitan? Kinakailangan tayo ay maging tagapamagitan, peacemakers, ika nga. Ngunit ang iba naman sa ating kapwa, maging mga mananampalataya, alam mo kaibigan, kahit na sa iglesia, hindi malayong nangyayari ito. May mga mananampalataya na sila mismo, no, ang nagiging sanhi upang ang mga magkakapatiran din ay magkaroon ng alitan, magkaroon ng hindi pagkakasundo-sundo. Hindi ko na po nilalahat. Ngunit sa mga kapatid natin sa pananampalataya, minsan ay hindi sila makakaiwas dito, lalong-lalo na pagka mahilig tayo sa gossip, di ba? Naninira tayo ng ating kapwa mananampalataya, yan po ang ibig kong sabihin. Now dito, mula sa paningin, mula sa pananalita at kilos ng isang tao, di ba? Believers are not exempted. Ito po yung sinasabi ko kani-kanina lamang. Mula sa paningin, sa pananalita at kilos ng isang tao, believers are not exempted, ay maaring ganito ang ginagawa ng isang mananampalataya. Siya ang nagiging sanhi ng alitan at hindi pagkakasundo ng magkakapatiran. Sa kanyang pakikitungo sa mga kaibigan, maaring ganito rin ang kanyang ginagawa o maaring ganito ang kanyang paglalarawan. Kumbaga sa ano, sabi nga rito, who causes a discord among brothers. At alam mo kaibigan, kung halimbawa meron tayong mga ganyang kapatiran sa loob ng iglesia, hindi malayo, paano pa tayo makikitungo sa mga kapwa natin na hindi naman bahagi ng sambahayan ng Panginoon, de lalong hindi magiging maganda ang ating patotoo. Narinig ko na po yan eh. Minsan sabi sa akin, kabilang ba siya sa inyong iglesia? Bakit ganyan ang kanyang ipinapakita? Bakit ganyan ang kanyang asal? Parang hindi akma sa kanyang patotoo na siya ay bahagi ng inyong iglesia. Bakit? Sapagkat siguro sa karanasan ng taong nagtanong sa akin ng ganon, ay maaring may karanasan siya na hindi maganda sa isang kapatid natin sa pananampalataya. At alam mo kaibigan, we are not exempted sa mga ganitong mga bagay, ano? Tayo mismo. Sabi nga sa Biblia, eh, dapat hindi rin tayo maging stumbling block. Related yon, ano? Alam mo kaibigan, sa ating pakikitungo sa ating kapatid sa pananampalataya, mahahayag rin kung paano tayo makitungo sa ating mga kapwa na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Sa pananalita, kilos, maging sa pag-iisip, kung ganito ang asal, alam mo, ito ay tahasang paglabag sa utos ng Diyos. At kung tayo ay mananampalataya at iba ang ikinikilos natin sa ating patotoo na namumutawi sa ating bibig, ano pa ba ang magiging paglalarawan sa atin ng ating kapwa kundi tayo ay mapagkunwa? Alam mo kaibigan, dito nga, no, pag binasa mo yung buong chapter 6, no, there are 6 things that God hates. Ito ay maituturing na kilos to, eh, no? These are personal. Personal karamihan dito sa anim na to. Pero yung pampito, no, ito ay it involves others na. Hindi lang, di ba? Lying tongue, di ba? Feet, quick to run to evil. Ikaw yan eh, no? Pero when you sow discord, ika nga, ikaw ang nagiging sanhi ng hindi pagkakasundo o alitan. Now, ito involves others also, no? Na ikaw na rin naman ang nagpapasimuno. Alam mo kaibigan, a heart which devises unrighteousness, ito lang, no? Reveals, ika nga, no? Ang mapaglalarawan o ang asal ng isang tao. A heart which devises unrighteousness reveal such person. Nakikilala tayo rito, eh, no? Pagka tayo ay maituturing na halimbawa, matuwid tayo, hindi dapat nakikita sa atin itong mga bagay na kinamumuhian ng ating Panginoong Diyos. Eh, para na tayong mailalarawan na wala tayong tunay na pagkakakilala sa Diyos kung ganito ang ating inaasal, inconsistent. Sabi nga rito, no, feet that are swift in running mischief. Ano ba ang ibig sabihin, no? Ang ibig sabihin lamang noon ay isang kapwa natin na wala siyang ginagawa o wala siyang inaatupag kung hindi maging sanhi upang masaktan ang kanyang kapwa, masaktan ang damdamin ng kanyang kapwa. Yun ang sinasabi rito. Alam mo kaibigan, bilang mga mananampalataya, hindi dapat nakikita sa atin ang mga bagay na ito. At kay namumuhuian ito ng Panginoong Diyos, makikita lamang ang ganitong paglalarawan sa isang taong wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Ngunit kung ikaw at ako'y nakakilala na sa ating Panginoon, hindi tayo dapat nagpa-plot ika nga, no, ng evil.
against our fellow men. At hindi rin tayo dapat gumagawa o nagpapatuloy na gumagawa ng masama. Sabi nga rito sa ating tinutunghayang talata, ang pagpaplano ng masama, ang pagmamadaling gumawa ng masama, ito ay isa sa mga bagay na kinasusuklaman ng ating Panginoon. Dapat, kaibigan, bilang mga mananampalataya, kaiba ang ating pag-iisip, kaiba ang ating mga ikinikilos, at kaiba ang namumutawi sa ating mga bibig.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ako po si Pastor June Reliorta ng Koinonia Community Church. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming dakilang Diyos, sa oras na ito, Panginoon, salamat sa pagkakataon na ikaw ay aming makaniig, Panginoon, at dalhin sa inyo ang aming mga kahilingan patungkol po, Panginoon, sa FEBC, sa aming mga partners, sa aming mga listeners. Maraming salamat, O Diyos, sa istasyon na ito na patuloy mo pong ginagamit upang abutin, Panginoon, ang pangangailangan pang-spiritual, pang-emosyonal, Panginoon, sa mga nagugulumihanan sa amin pong mga araw-araw na buhay, Panginoon. Salamat sa inspirasyon palagi na napupukaw ang aming kalooban at patuloy na naia-align ang aming spiritual na pamumuhay, Panginoon, sa inyo. O Diyos, bilang mga listeners, Panginoon, ng istasyon na ito, ay patuloy kaming lumalapit, Panginoon, sa inyo na pagpalain po ninyo patuloy ang bawat nakikinig sa programang ito, Panginoon, sa radio station na ito, Panginoon, na FEBC, na talagang ang aming layunin, Panginoon, ay mapalapit ang puso ng aming Panginoong Diyos sa mga tao, sa mga listeners, Panginoon, na nangangailangan nito. Lord, ganun din po yung aming mga partners, Father God, sa istasyon na ito, Panginoon. Maraming mga pangangailangan, O Diyos, na pang-araw-araw na ginagastos, Panginoon, upang maabot ang mga nakikinig, Panginoon, sa istasyon na ito, O Diyos. Lord, ito mga partner namin, mga stakeholders, ay patuloy mo pong pagpalain, O Diyos, sa aming mga ipinagkakaloob na pinansyal, Panginoon, na mga panalangin, sa mga moral support, Father God, na aming ibinibigay sa istasyon na ito, O Diyos. Alam namin, O Diyos, na ang lahat ng mga bagay na ito ay inyo pong Pinaglalakip-lakip, O Diyos, upang maitaguyod ang pagbo-broadcast, Panginoon, na napakainam, Father God, na maging daluyan ng pagpapala, Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig saan mang sulok, Panginoon, ng mundo ngayon, O Diyos. Sapagkat over the radio ay across the board, across the border, Panginoon, ang walang limit, Panginoon, na ito ay napapakinggan saan man sulok, Panginoon, ng daigdig ngayon. Salamat, O Diyos, sa mga opportunity that we can help this radio station, Father God, na talagang ito yung pagtulong, yung pagbibigay namin, Panginoon, pananalangin sa estasyon na ito ay there is a greater impact in the heavenly realm, Panginoon. Alam namin na talagang patuloy mong kakatukin ang aming mga puso at sa pagbibigay na ito, Panginoon, meron kang laan na pangako na kami rin, Panginoon, ay inyong pagpapalain, O Diyos, ng siksik, liglig at nag-uumapaw, Panginoon, na pagpapala na nagmumula, Panginoon, sa inyo. O Diyos, wala pong pinakamainam sa aming mga buhay na ito kundi ang magtulungan upang maipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan, Panginoon, sa mga nakikinig, O Diyos, sa mga pang-araw-araw na buhay. Maraming suliranin, Panginoon, ang natutugunan ng iyong mga salita, O Diyos. Katulad nga po, Panginoon, ang sinasabi mo sa iyong mga salita na ito ay tanglaw sa aming mga buhay, sa aming daraanan, mga ilawan sa aming dinaraanan, Panginoon. At walang mga bagay na maililihim at walang bagay na maitatago, Panginoon, sa inyo pong liwanag. O Diyos, pagpalain po ninyo ang mga listeners, ang partners ng FEBC 702 DZAS, Panginoon, na alam namin, O Diyos, na kami po, Panginoon, ay lumuluhod na pagpalain po ninyo ang bawat isa, Panginoon, sa amin. Yung aming mga desire ng aming mga puso ay patuloy namin makamtan, Panginoon, sa pamamagitan ng mga salita mo na aming naririnig sa estasyon na ito. O Diyos, maraming salamat po. Alam namin, O Diyos, ay Ikaw ang aming banal na Panginoong Diyos na dapat na pag-alayan namin ng aming mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa ministry ng 702 DZAS ng FEBC, Father God. Pagpalain po ninyo ang bawat isa sa amin. Ito po ang aming panalangin na may pananampalataya at pananalig sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong araw ng Sabado, November 9, dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Meron po tayong intercession. Kaya't kaibigan, kung halimbawa ikaw naman ay meron kang personal prayer request, halika, sumabay ka na sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga sandaling ito ay makapamamagitan kami sa inyong harapan upang idulog ang kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming mga itatalaga. Ganito po ang kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Katulad po ni Gemma, ang kanyang pamamagitan ay kagalingan po para sa kanyang anak na si Mike. At inihiling din po niya na naway makarecover ang kanilang buong pamilya sa nakaranas sa nakaraang bagyo na kanila po o kami pong naranasan. Naway ipagkaloob mo ang pamamagitan ni Gemma para sa kanyang anak na si Mike ng kagalingan, maging recovery from the recent typhoon. Kay Kona, namamagitan rin po siya ng kagalingan para sa kanyang anak na si Jason na mayroon pong problema sa kanyang kidney. Kay John naman po, ang kanyang pamamagitan ay complete recovery para po sa kanyang nanay na si Nanay Leda. Naway pagkaloob mo ang pamamagitan ni John para po sa kanyang mahal na ina na si Nanay Leda ng kagalingan. Kay Leah, ang kanya pong pamamagitan ay healing for the entire family, maayos na kalusugan at maging proteksyon. Kay Ayem, ang kanya pong pananalangin, naway maging successful po ang kanyang operasyon sa darating po, maging successful po ang kanyang operasyon. Kay Rizalina naman po, ang kanya pong pananalangin ay healing and provision para po sa kanyang pamangking babae na meron pong anak na lalaki na who is autistic. Ganyan po ang pamamagitan ni kapatid Rizalina. Kay Linda naman po, naway makatulog siya ng maayos sapagkat siya po ay merong insomnia. Naway nagkaroon po ng kagalingan sa ganito pong kondisyon si kapatid Linda. Si kapatid Christina naman po ay namamagitan ng kagalingan para po sa kanyang apo.
Kay Jeanette, ang kanya pong pananalangin o pamamagitan ay kagalingan rin po para sa kanyang pamangkin who has renial metastatic melanoma. Naway pagkaloob mo ang pamamagitan ni Jeanette para po sa kanyang pamangking lalaki ng kagalingan. Kay Susan, namamagitan po siya para kay John sapagkat meron pong gallbladder infection si kapatid John. Kay Michael, ang kanya pong personal na pananalangin ay healing and deliverance. Si Chris naman po, ang kanya pong pamamagitan ay recovery para po sa kanyang best friend na si Rusty. Si Marie, namamagitan po ng kagalingan para po sa kanyang mahal na ama. Naway pagkaloob mo ang pangangailangan o kahilingan ni Marie ng kagalingan para po sa kanyang mahal na ama. Kay Juliet naman po, kagalingan din po ang kanyang hiling from ruptured cyst. Ito po ang kanyang kondisyon. Naway pagkaloob mo ang kagalingan para po kay Juliet at para po kay Jacob, total recovery from surgery. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa mga sandaling ito. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, O Diyos, kami po ay nag-aalay na ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan dito sa pinag-aralan natin sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 6, umiwas tayo, kaibigan, sa mga bagay na kinasusuklaman ng ating Panginoon. At ang dapat nating gawin ay maging masunurin tayo sapagkat ang utos ng Panginoong Diyos, ito ay para sa ating kabutihan. Kaibigan, pag nakabasa tayo ng utos ng Diyos, wala tayong ibang gagawin kung hindi tumalima. Nang sa ganon, yaan ay maaring o magiging daan ng maraming pagpapala na tayo rin ang makikinabang. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala na aming pong nakuha mula sa Aklat ng Kawikaan. Naway ito po ay aming maisapamuhay at maiwasan, Panginoong Diyos. Bigyan mo kami ng katatagan upang makaiwas kami sa mga bagay na inyo pong kinasusuklaman. Ngayon pa lamang ay nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.